Tapo. Gino po. Buti tinanong ko si sir. <laughs> Mamaya iba maisakay natin, lagot. Ah, Gino eh. Gino Evangelista. Ah, okay. Buti tinanong ko. Tapo. Traffic dito. Ah, dito lang sa may intersection sa baba ang traffic. Akala ko bakit nagka-traffic eh. Ito lang pala. Traffic pa rin doon sa dulo. Good morning, good morning no mga ka-obs. Ah, tayo papasok na sa ating trabaho. Kaso nga lang, ang problema, hindi tayo nakakuha ng booking malapit papasok sa trabaho. <laughs> Sayang, sayang gising natin na maaga. Alanganin na kasi ng mga kaobs, no, six, nasa, San, ah, nasa Batasan tayo, six thirty-four na, kaya alanganin na tayo pag kumuha pa tayo ng booking na medyo malayo-layo. Kaya ayun, di na tayo kumuha. Kaso nga lang pagdating natin dito sa Central, traffic naman. Yun, traffic oh. Eh, booking tayo no mga kaobs sa Birth Resort yung pick up. Ano yun, Dol? Ano yun?
Tanggi kami. Pinitpit kami nung sasakyan.
Oo, sana.
Andiyan pa yata. Hindi na namin makita eh.
Namukhaan nyo, na anuhan nyo ba?
Oo, naplakaan ni ma'am.
Oo, sige, tayo nyo.
Galit si ma'am eh. Sa akin okay lang eh. Wala naman akong gastos eh.
Okay lang naman siya, mabala siya. Okay lang, okay lang.
Ha? Okay lang naman daw. Gusto niya lang daw mabigyan ng aral yung driver.
Abangan nyo dyan, nandiyan pa yun.
Pinitpit talaga kami. Sinadya, tatlong beses.
Gago yun, no? Sige, ingat lang, ingat. Ah, ginitgit pala sila, no, mga ka-obs. Sira ulong driver yun. Di nga naman talaga maganda yun. Ah, yung init ng ulo, eh, wag naman mandamay ng iba. Si kawawa naman yung ano, si kawawa naman yung naghanap, naghahanap buhay lang, di ba? Kaso nga lang, wag naman umulan. <laughs> Di tayo makapag-motovlog.
Gago.
Ang drop off nito no mga kaops sa Marikina lang. Tayo kasi pag dyan walang ano, walang walang paikot doon sa likod, sarado. Na dito tayo. Ay, tatawagan ko pala pagdating sa pick up location niya. Ah, dito sa likod. Yun, nag-aabang na.
Ito yata. Magandang hapon, sir. Pangalan niyo po? Tingnan sir, mukhang <laughs> tingnan ko lang mabuti. Ay, Gino eh. Gino Evangelista. Ah, okay. Buti tinanong ko. Gino po. Buti tinanong ko si sir. <laughs> Mamaya iba maisakay natin, lagot. Ay.
Eh, hindi na ako lumapit eh. Akala ko,
Oo, kasi tinatanong ko talaga sir kasi meron talaga senaryo minsan na pag di ka nagtatanong, nakitang angkas o sasakay, saka na lang malaman yung, oh kuya, iba na tong dinadaanan natin ah.
iba na.
Sir, shower cap. Gusto nyo? Sa akin naman, hindi pa naman nangyayari yung ganun. Pero siyempre, mas maganda na rin yung nagtatanong. Kasi nangyari sa ibang rider yan. Ang masama kasi pa nag-report yung pasahero, suspendido kagad yung rider nun.
Hmm. Ah, ganun.
Oo, kawawa yung rider nga kailangan.
Warning, warning, warning.
Oo, kaya magtanong talaga.
Pagkaraan ng dalawandaang metro, kumanan sa Luna. Tapos kumaliwa.
Ano, di naman tayo perfecto. Minsan talaga pag sobrang pagod, di ba? Siguro sa sobrang pagod na yung rider na wala sa isip niya. Kasi sabi ng rider, sumakay daw kaagad sa kanya.
Hmm, hindi man lang nagtanong.
Oo, di man lang nagtanong. Si, siya, na parang nablangko, siyempre pagod.
Tapos kumaliwa.
Oo.
Kundi pagod pa yun, tsaka kulang pa yata sa tulog. Kasi anong oras na bumabiyahe. Kawawa lang dahil nasuspindi dahil sa ulo, may mali din siya.
Kumaliwa sa Cortez Drive.
Ano, puro warning, warning din.
Yun nga eh.
Tapos kumanan sa Third Avenue.
Sabi, first offense na pa lang.
First offense pa lang yun eh, sinuspindi ka agad, dalawang araw.
Ay.
Sayang yung biyahe. Parang nalit yata yung pasahero nun. Nalit sa trabaho dahil nga iba yung napi, iba yung naisakay niya. Magkapangalan daw kasi.
Ah, okay.
Magkasim ng pangalan. Ngayon alam, magkaiba ng, magkaiba ng pick up. Ah, drop off.
Oo.
Kumanan sa Pag-iis.
Wait lang po ah. Tabi lang natin. Oo nga eh. <laughs> Okay. Traffic, nakarating din tayo. Sige lang ma'am, sige lang po. Lapag niyo lang dyan.
Ay, bumato. Ayun.
Ito po. Sige lang po, sige lang ma'am.
one twenty-six lang po. Ma'am, yung pera niyo ma'am, baka mahulog.
Thank you po.
Thank you ma'am. Eh, sana yun? <laughs> Okay.
Nag-ipit lang po.
Sige lang po, sige lang ma'am.
Thank you po, kuya.
Thank you ma'am. Thank you din po. Ayun mga kaps, dito na tayo sa kanto ng Batiis sa may San Mateo Rizal. Tayo nagugutom na, kain muna tayo ng ano. Maggutom na lang tayo kaysa magtinapay tayo ng mga kaobs. Okay. Tawagan natin yung pasahero natin ng mga kaobs. Yung kanina pala mga kaobs, first booking ko, di ko nakuha na ng, ka ng video. Akala ko nakabukas, hindi pala. Naka-off pala yung camera natin. <laughs> Ngayon, nandito tayo sa Marikina sa Gil Fernando Avenue. Hello ma'am, angkas po. Ma'am, dito ako sa may ano, sa may Shiki. Saan po kayo banda? Saan po banda? Dito ako ma'am sa may gilid. Ayun. <laughs> Nakita na tayo ma'am. <laughs> Wait lang ma'am, ayos ko lang ha. Shower cap ma'am. Ma'am, puno po eh. Nandiyan yung gamit ko sa trabaho. Part-time lang kasi ako dito ma'am eh. Dito lang ma'am, ilagay nyo dito sa gitna. Sige lang po, sige lang. Sige ma'am, patong nyo muna. Sige po. Yung drop off lang po nito no, mga kabs, sa Patiis lang. Sige po, okay na po.
Dumaan tayo sa Bagong Silang Marikina at General Antonio Luna Avenue, San Mateo.
Hawak lang po ma'am, hawak.
Ang oras ng pagdating sa rutang ito ay katulad ng sa J P Rizal, Marikina, General Antonio Luna Avenue, San Mateo.
Okay na po. Ito na tayo.
Pagkaraan ng limandaang metro, kumaliwa sa Aquilona.
Lalim pala dito. Let's go. Hatid ko na si ma'am no, mga kabs, sa drop off location niya sa Patiis, San Mateo, Rizal. Idol, one hundred.
Inip na yung pasahero ko eh.
Ha?
Nainip na yung pasahero ko. Nang nag-deposit ka pa?
Oo.
Kailangan ba talaga? Kailangan yun, no?
Hmm, kailangan pa yun sir kasi baka mamaya bigla dumating yung spotter namin, mayayari kami pag mamaya bigla kami inabutan na malaki yung hawak namin, mayayari.
Ah, ganun. Ah, tama lang din yun. Tapos di pa nare-remit. Di pa na-deposit.
Magba-violation kami kaya inabutan kami ng spotter na ang pera pa.
Nandiyan pa. Oo. Thank you. Idol, thank you. Ma'am, saan ito banda, ma'am? Dito? Dito po. Pasok po tayo, ma'am. Ah, sige, dito na. Tabi lang natin. Wait lang po, ah. Sige, ma'am. Hawak po. Ups. Tinatanong ko, ma'am, bakit inuna niya yung pera?
Po?
Bawal pala sa kanila pag na malaki ng pera hawak-hawak, das di pa nila dineposit. Tinanong ko eh. Sabi ko, yung pasahero ko, na, mga malilit na eh. Inuna mo pa yung, di sir kasi yung ano, yung malaki na daw kasi hawak nilang pera.
Kasi dapat pinindot na niya bago
Oo nga. <laughs> Sabi siya, pasensya ka na. Sabi ko, pag naaano pala sila ng spotter nila, pwede silang masuspindi. Sabi ko, sige, okay lang. Nakakahiya kasi sa pasahero ko eh. <laughs> Kaya na. Thank you, ma'am. Yun, dito na tayo na mga kaob sa drop-off location ni ma'am sa may Central Avenue. Ngayon, abang-abang na naman ulit tayo ng booking. Tamang tambay na naman tayo. San Mateo, kulang-kulang forty-five minutes bago tayo pinasukan. Sana all. <laughs> Alright. Mapapasana all ka na lang talaga. Na si tropa yun, no? Tamang panood lang ng YouTube. Or Facebook yata pinapanood. <laughs> Shout out kay Jonathan Yerga. Ah, shout out din kay Boss John Travel Vlog. Shout out din kay Pinay Vlogger, ah, Vlog Nepal. Shout out kay Kuya Linda, Yuna Linda. Shout out po sa inyong lahat.